Magandang umaga po mga ka-agri. Yan, mapagpalang umaga po sa ating lahat. Yan, update lang po natin yung talong natin na Calixto F1 ng East West mga ka-agri, ano? Sa ngayon po, maganda po ang presyo ng talong. At kasalukuyan pa lang pong namumunga yung ating talong. Ayan mga ka-agri, oh. Napakaganda po ng ating talong. Ang dami po ng binibigay niya. Kumuha po tayo ng onting talong ngayon, ano? Ito lang po ang kasarapan sa buro, yung medyo mamura pa lang po, ano. Pakita ko po sa inyo yung bunga ng ating talong mga ka-agri, no. Ayan, oh. Tingnan niyo po. Nabagsik pong mamunga yung ating talong, ano. Mahal po ang talong ngayon. Ayan mga ka-agri. Ang dami niya pong sumusulpot. Ang problema lang po natin, yung mga shoot borer saka fruit borer po, no. Oh, tingnan niyo po. <clears throat> Maliit pa lang po, may tama na ng uod. Pero naalagaan naman na po natin sa spray. Mas marami naman po yung nagtutuloy at hindi nasisirang bunga po mga kaagri, no. Sa isang araw po, pipitas po tayo. Kahit papaano po. Ayan, may mga bunga po na matitino. Ayan, makikita niyo po, ano. Tingnan niyo po yung bunga. Tingnan niyo po sa isang puno po, ano mga kaagri, pakita natin sa inyo, ha. Ayan. Mga 70% naman po matitino yung bunga. Wala naman pong kuwan kagat. Pero po may mga katulad po nito. Pero na parang patay naman na po yung udo. Lumabas po siya. <clears throat> Kasalukuyan pa lang pong namumunga yung talong po natin mga kaagri, no. Nung unang pitas po natin, naka isang bundle. Baka po ito ngayon mga tatlo o apat. Makakuha po tayo, no. Kasi po halos lahat po ng puno ngayon mga kaagri, eh mga meron na pong ayan po, tingnan nyo, makikinis po yung bunga, oh. Nalagaan na po natin sa spray. Mga katulad po nito. Maganda po yung bunga niya. Meron po kasunod, may sira. Ito, may tama. Ito, may tama. Pero, ayan, katulad po nito. Ito po, maganda po yung bunga. Maganda po yung bunga mga kaagri, no? Sa isang puno po natin, tingnan po natin, bibilangin po natin yung matino. At may mga tama po mga kaagri, no? Isa, may tama. <clears throat> Halos ito may mga uod. Meron. May mga puno po na maraming bunga na may tama po ano, pero mas marami naman po tayo mapipitas. Ayan. <clears throat> Katulad po rito. Pakita ko po sa inyo ha. Ayan oh, katulad niyan. Isang bunga. Pangalawang bunga, walang uod. Pangatlo. Apat, lima, anim, pito. Wala po itong tama. Ito. Walo, siyam, 10. Wala pong tama yon. Mahalaga lang po natin spray. Oh, dito naman po sa kabila. Ito ko po sa inyo ha. Oh, isa. Maganda yung bunga. Pangalawa. Pangatlo. Pang-apat, lima. Lima pong matino. Anim. Yan. Medyo bungad po. Medyo naalagaan po natin sa spray po yan ano. <clears throat> Pero po yung bulaklak niya po ngayon mga kaagri, dahil nag-aaraw, napakarami po niyan. Kaya kahit papaano po makikinabang po tayo ngayon kasi mahal po ang talong. Baka po ito, kung bukas po tayo mamimitas, baka kung po yung mga 5 o 6 na bundle po rito, no? Kasi halos lahat po ng puno ngayon mga kaagri ay may mga bunga na po, no? Kahit saan po tayo tumingin, no? Maganda naman po yung kanyang bunga. Kahit ano pong puno, ang tingnan po natin, may bunga po ano. Ang ganda po ng talong po natin ngayon. <clears throat> Ayan po. Makikinabang po tayo ngayon dito sa talong po natin ano. Kahit po makalima-limang bundle tayo, kung ang presyo naman po ng talong ay nag-range po sa 70 hanggang 70 pataas po. Maganda pong kita na po yun ano. Kasi maluwang po yung talong natin ngayon. 12, bali 13 tudling po ito. Kung kalakasan niya po, dala-dalawa lang po sa isang tudling. Kung talaga pong bibigay po niya yung magandang bunga, ay makakapitas po tayo rito ng mga 20 bundle. Pagka namunga po talaga lahat. Halos yung iba po kasi, halos pasulpot pa lang po yung bunga. Katulad po nito oh. Ayan, oh, wala po itong bunga. Kusa pa lang po siya nagkukan, no? Pa isa-isa pa lang po siyang naglalabas. Iba naman po, kaya katulad niya, no? Ilan po yung lumabas sa bunga na maliliit, 2, 4, 6, 7. Ito naman po, dalawa pa lang.
Ito po. Oh, tatlo, apat, lima. Ito naman po ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Kasi may mga tama po iba, no? Kaya mamaya pong hapon mag-i-spray po tayo ng insecticide para po kahit paano malesin po yung mga tumutusok sa bunga. Pero ganun pa man po, sa isang puno naman po may 50% naman po yung <clears throat> matino yung bunga. Katulad po niyan, ang alagaan po lang talaga rito, katulad po nito yung itong puno po na to, maalagaan lang po natin to sa spray. O, isa, dalawa, sumusulpot po, no? Tatlo, apat, lima, anim. Magaganda po yung bunga niya po, no? O, katulad po ito, may tama po ito, no? Pero po yung mga sumusulpot niya po, magaganda po yung kanyang bunga po, ano? Makikinis. Ay, katulad, pitasin na po isa na yon. <clears throat> O, ito naman po, pakita ko sa inyo po, ano? O, ito, maganda po yung bunga. Ayan, may tama isa. O, ito, maganda po yung bunga. Ayan sa baba, o, maganda naman po yung bunga. Ito po isa, oh. Ayun, may pitasin na naman po doon, oh. Ayan po. Katulad po niya, no. Isa, magandang bunga. Sunod, may tama. Magaganda naman po yung sumusunod, ano. Kaya maalagaan po natin sa spray po ito. Marami po tayong mapipitas. Ayan mga ka-agri, ano, i-update ko lang po sa aking tanim na talong na Calixto F1. Napakalinis naman din po ng ating tanim ngayon. Na-spray na po natin siya ng pamatay damo nung isang araw. Ayan, kaya medyo malinis na po yung sidewalk. At yung iba po napalahan po natin kaya may laban po sa ulan. Ayan. Ayun lamang po mga ka-agri, mapagpalang umaga po sa ating lahat and God bless.